Amo ni sila, guys, ang napulot ko kagapon, no? Kay syempre, Sunday kagapon, pagpuli ko, ginalakat ko lang pakadto sa balay sing bossing ko. Ari ang mga napulot ko, guys, oh. Tan-awon ta. Guba na si Inday. Guba na, wasak-wasak na si Inday. Ari, pwede pa. Ano? Wala, mga nami to. Mga branded pa siya, guys, oh. No? Wala pa siya loose thread. Galitik naman iya kabuhi. Aring itom, pwede pa siya. Wala ko na ni gina-check ya, ginabulanit ko na lang ito, ga-shopping gid ko. Ari, way na pag-asa. Kinahanglan niya na ni magpupuway. Tapos, ari, oh. New Balance. Pero iya kabuhi, hindi na balance. Okay, so, hindi na ni sila magmanga amo na diya. Pilian ta lang ning iban kag ipadala sa Pinas. Panghatag-hatag ta kung sin-o da makagusto. Baguhan lang ko sa YouTube, mga guys. So, please support me, subscribe to my channel. Salamat.